Congrats! May pan-jubilee na! <laughs> O, yan.
Oh, siyempre hindi naman ako ano, gusto ko hati-hati.
Oh. O, yan. Yan si, ano.
eighteen thousand to.
Oh, eighteen thousand. Ngayon po, twenty-five thousand po nakuha, ay, twenty-five thousand uh, nakuha niya. Yung two thousand, hindi po pala makukuha po ng uh, player kasi nanalo siya.
Oo, ma ano siya.
Pero kapag natalo siya, two thousand, na, na, kami po ang saksi.
Dapat po twenty yan. <coughs> Dapat twenty million.
Saksi po siya. Huwag po tayo mag-away-away sa pera niyo po. Basta happy lang, mag-enjoy tayo, no? Pera lang yan. Um, palamuti lang to. Oh, palamuti lang to.
Kung ilan kayo, hati-hati nyo na lang yan.
Ngayon, kung ilan tayo, except, except na sila, dito na tayo na.
Kasama si ano doon, no?
Sino pa po yung nanalo ng ano, ma two thousand? Sa two thousand, may nanalo ba? Ah, one thousand? Nanalo ba one thousand?
Ala, nanay ko binigyan ng one thousand.
Huwag na natin sama dito. No? O, yan po. Bali, fifty-three po tayo. Alisin na natin yung fifty-one na lang tayo. No? fifty-one.
Alam ko dalawa yung nakakuha ng jacket dyan.
O.
Diyan. Yung sa harap ko.
Ay, fifty-one. Eh, sama nyo pala ako, fifty-two. <laughs> Sama nyo ako lang.
Ayun, di ba nakakuha ka ng jacket?
Pa!
Ako wala, walang jacket.
Ay, alik kayo kinawang pera.
Ala, ala sila nakuha ang pera.
Ah, wala sila.